At ngayon nga guys ay sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung diskarte natin para patuloy na lumaki pa rin yung ating tubo. Kasi kapag ka nagro-rolling ka guys, kailangan ng di-, konting diskarte kasi kapag ka sa isang araw mahina ang iyong bentahan ay halos sayang din yung isang araw na pagro-rolling mo. Kailangan dapat maging araw-araw ay maging malakas ang iyong bentahan. Eh, ang diskarte ko rin sa pag-iipon guys ay kung mag Magandang araw sa inyo guys, at ito magpa-price update na naman tayo ngayon. At sasabihin ko sa inyo guys na kung papaano ko napapalaki yung aking tubo sa loob ng isang linggo, kung ano ba yung nagiging diskarte natin. Kasi kapag ka tumataas lahat ng presyo guys ay halos tumutumal yung bentahan natin o humihina yung ating bentahan. Kasi ang kalimitang mga diskarte ng tao, kapag ka kung saan yung mura ay doon muna sila kasi naghahanap sila ng mura muna na mga bilihin katulad ng mga mantika natin. Kadalasan ngayon ay tumataas ang ating mga mantika pati na ang ating mga asukal. Kaya naman yung mga tao guys ay naghahanap muna ng mura kasi minsan naman guys nasasanay sila kasi sa presyo natin na medyo mura o same price lang sa palengke. Kasi kapag ka tumaas yung presyo ng ating mga mantika at saka yung mga asukal, itlog, ganun, ay naghahanap muna sila ng ibang mabibilhan nila ng mura. Kaya medyo may diskarte muna tayo guys ng konti para naman makarami rin tayo ng benta kahit na tumataas yung mga bentahan natin o yung tumataas yung mga presyo ng ating mga paninda katulad ng mga mantika ngayon guys at asukal na halos weekly ay tumataas. Ngayon guys, ang isang container na mantika natin ay umabot na siya ng one thousand three hundred twenty pesos. Yan yung eighteen kilos o seventeen kilos kasi yung eighteen guys ay kasama na yung container niya. Yung seventeen ay laman na yun guys. Ayan, katulad nga kasi ng ating mga mantika. Kasi guys, ito ngayon ay twenty-nine pesos yung ating bentahan, pero sa susunod guys ay pwede na tayo mag thirty pesos kada isang bote ng mantika. Halos wala na tayong tutubuin kasi sa ating mga mantika kung hindi tayo magtataas. At ngayon nga guys ay sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung diskarte natin para patuloy na lumaki pa rin yung ating tubo. Kasi kapag ka nagro-rolling ka guys, kailangan ng di-, konting diskarte kasi kapag ka sa isang araw mahina ang iyong bentahan ay halos sayang din yung isang araw na pagro-rolling mo. Kailangan dapat maging araw-araw ay maging malakas ang iyong bentahan. At ikaw din ang makakaalam nun kung papaano mo mapapalakas ang iyong bentahan at kung ano ba yung magiging diskarte mo. Kasi sa akin guys, ang naging diskarte ko ay kung ano ba yung malakas na magiging mabenta sa atin sa loob ng isang linggo ay siya yung dinadagdagan natin. Katulad ng mga paninda nating itlog guys.
Ayan. Katulad nito guys, ah, kasi mabenta sa atin kasi palengke guys ay mahal yung mga bentahan ng itlog ngayon. Halos meron tayong two hundred ten. Same size lang din sa ating mga panindang itlog. At meron din naman guys na matataas yung mga presyuhan nila. At dyan ngayon tayo guys nakakabawi sa ating mga panindang itlog. Kaya naman dinadamihan natin yung order natin. Halos nasa twenty-five K na rin yung nagiging puhunan natin sa itlog kasi dyan tayo nagpo-focus ngayon kasi isa siya sa pinakamabilis ibenta dito sa ating rolling. Ang magiging diskarte nyo rin kung ano yung mas malakas ibenta, siya yun yung inyong dagdagan. Ayan, kasi sa mantika ngayon guys, halos medyo matumal yung mantika natin dahil sa pataas ng pataas yung mga presyo ng mantika. Ipapakita ko sa inyo yung stock nating itlog na napakarami. Halos nasa, siguro yung pinadeliver natin ay nasa one hundred fifty tray din yung napadeliver natin ngayon na itlog guys. Ayan. Kaya napaparami rin yung ating tinutubo. Ayan, hindi tayo nagpo-focus sa mantika ngayon. Papakita natin yung ating panindang itlog. Ito nga guys yung pinadeliver nating itlog nasa one hundred forty-four na tray. Ayan, nasa twelve case din yung napa-deliver natin ngayon guys. Ayan, kasi gustong gusto na nila itong ating mga size ng itlog kasi ito yung dating ino-order natin. Ngayon guys ay wala na tayong large, kung hindi ipinalit natin yung X L para malalaki pa rin naman yung mga mabili ng ating customer. Ayan, kasi ang hinahanap talaga nila yung malalaki ang size ng itlog. Kaya naman ito, uh, X L na yung ino-order natin himbis na large. Ayan, at ito naman guys ay mabenta rin sa atin itong medium. Kaya dalawang size lang naman ang kinukuha natin, X L at medium. Ngayon, ito yung natira guys nung rolling natin noong nakaraang Sabado. Halos naka twelve tray din tayo ng medium at halos nasa mga kulang-kulang anim na tray naman sa X L yung naibenta natin. Kaya ipapakita ko pa yung ibang stock natin doon sa may lalagyanan natin. At ito nga guys yung ating mga panindang itlog. Halos marami-rami din yung ating pinadeliver sa loob ng isang linggo. Dito tayo nakakabawi ngayon guys sa paninda nating itlog guys. Ayan. Kaya dyan tayo ngayon nagpo-focus sa ating panindang itlog. Halos malaki-laki rin yung ating puhunan sa mga itlog na yan guys. Ito yung diskarte natin guys para ma-monitor natin kung nalulugi ba tayo o kumikita tayo. At minomonitor nga natin to. Ayan, kasi ang target natin na puhunan ay nasa fifty thousand. Pero ang laman ng rolling natin noong araw ng Sabado guys ay forty-two thousand two hundred fifteen kasi bumili tayo ng dalawang container na mantika at yung ating tubo sa itlog, kaya umabot tayo ng forty-two thousand yung laman na ng ating rolling. Tapos guys, nung kwan kasi noong Huwebes ay meron tayong nasa thirty-eight thousand yung ating puhunan. Ayan, nasa thirty-eight thousand yung laman ng ating rolling. At ngayon ngang linggo guys ay ang target ko kasi ay maka fifty thousand. Eh, ang diskarte ko rin sa pag-iipon guys ay kung magkakano ba yung tutubuin ko sa loob ng isang linggo ay hahatiin ko, at yung kalahati guys ay binabalik ko sa puhunan natin sa rolling, at yung kalahati naman guys ay isinisave ko. Kaya nagmo-monitor tayo ngayon kasi noong last na uwi natin dito ay thirty-eight thousand yung laman, at nung Sabado nga guys ay nasa forty-two thousand. Ngayon kasi guys araw ng linggo at kailangan natin magkarga ng mga paninda kasi nag-repack tayo ng apat na container na mantika at isang sakong asukal kasi yung kaninang umaga ay bumili tayo ng nasa one thousand five hundred pesos na bote ng uh, mga gin na gagamitin natin. At ito lang guys yung ginagamit nating pattern sa pag-i-inventory natin. Ayan. Kailangan lang natin bilangin yung mga pera niya at kung magkakano ba yung mga total kasi ito guys ay April thirteen. Ayan, ito yung araw ng Sabado na umabot tayo ng forty-two thousand two hundred fifteen at ito nga yung target natin na puhunan na kailangan natin maka fifty thousand para naman halos marami tayong mabili ng mga itlog ulit. Ayan. Ito nga guys yung mga bago nating bili kanina, yung ating bagoong. At meron din tayong mga munggo na binili, isang sakong asukal at mga mantika. At kailangan muna natin magbilang guys. At ito nga guys, katatapos lang natin magbilang. At ang inabot nga ng ating puhunan ay nasa forty-one thousand guys. Kasi ang ginawa kasi natin ay bumili tayo ng bote, nasa one thousand four hundred ninety-four pieces din yung nakuha nating bote noong nakaraan. Ayan, noong, noong linggo. Kaya marami na naman tayong mga stock na bote. At nabawasan nga yung ating dapat na tutubuin. Kaya naman guys, ang naging pera na total natin ay thirty-nine thousand. Ayan, himbis na forty-two thousand dahil malaki din yung mga expenses natin sa gasolina at sa ating uh, gagamitin na bote. Kaya umabot na tayo na naman ng thirty-nine thousand four hundred twenty. Hindi na rin masama kasi halos ito na kasi yung total na pera natin na halos nasa thirty-nine thousand kasi wala naman tayong pinagkakautangan. Kung hindi, ang kailangan lang natin kasi ay palakihin ng palakihin hanggang sa umabot tayo ng fifty thousand. Yan kasi guys yung target natin na puhunan para mapuno natin ng husto itong ating sasakyan kasi marami tayong mga balak ilagay rito. Kailangan natin maglagay ng mga Uh, yung miswa kasi kalimitan yan din ang tinatanong ng ating customer. Tapos mga sutanghon, ayan, mga dilis, mga ganun, at mga kape. Sana sa susunod guys ay may dala-dala na tayong mga paninda katulad ng mga sinabi ko. At uh, tiyak naman guys ay kakayanin natin yung mga paninda na yon kasi halos okay din naman yung kitaan natin. At ito, na ihanda na natin ulit yung ating mga paninda. Ayan, madilim na kasi guys at ngayon lang tayo ulit uh, nakapag vlog kasi inayos na muna natin yung laman. At ganito kasi yung parati natin ginagawa sa hapon ay ipiniprepare na natin lahat ng mga dadalhin natin kasi sa umaga halos mauubos na rin yung oras natin, mag-ayos pa tayo ng sasakyan o lilinisan natin siya kasi kailangan malinis din yung ating sasakyan bago natin binabiyahe. Ayan guys, at na-share ko na naman sa inyo yung ating mga ginawa ngayong araw na to. At yun nga, thirty-nine thousand yung ating naging puhunan na naman ngayon, nabawasan dahil marami tayong naging expenses. Ayan, dahil sa pagbibili natin ng bote, pero mas okay na yun kaysa maubusan tayo ng mga bote. Ayan guys, maraming salamat!